At dumating na rin ang matagal kong hinihintay. Ang langis na para sa lahat ng klase ng motor na declutch. Ito ay Mobil Supermoto Premium. fifteen W forty nga pala ito na tamang-tama sa panahon dito sa Pilipinas. Kaya bigla ko rin naalala ang isa nating follower na matagal nang nanghingi sa atin ng langis. Siya nga pala si Kuya Wenie na nagdi-deliver din sa akin ng tubig. Tara, lagay na natin to sa ating motor at puntahan na natin siya. At natanggap ko na nga yung message niya na nandyan na siya. Half day lang daw kasi sila ngayon kaya bumalik pa siya dito sa Marilao, Bulacan, galing Malabon. At dali-dali na nga rin akong pumunta sa kanilang tindahan. Doon kasi ang naset naming meeting place. At tinanong ko nga si Kuya Wenie kung anong klase yung motor niya.
Alpha one two five.
Oo.
Sakto. Kailan ka huli nag-change oil?
Simula nung binili ko to, wala pa eh.
Wala pa? <laughs>
Anong buwan yun? April?
Sige, pa-change oil natin. Ano, ready ka na ba? <laughs> Makakasama ka sa video ko ah. <laughs> Tara. Yes. <laughs> Baka abutan tayo ulan eh.
Ay, singit-singit.
<laughs> Di ba umuulan doon sa ano, Malabon?
Wala pa. Dito pa lang sa ano.
Alam mo yung ano ba doon? Jeremy ba yon? Jeremy?
At dito nga kami sa Jeremy Cycle Parts una nagtanong.
Nagcha-change oil po kayo?
Dito lang yan sa tabi ng arko ng Lias.
Kuya, nagcha-change oil kayo?
Oo.
Ito, T M X.
Yan, sige.
Magkano?
fifty lang.
fifty. May oil filter din ba kayo, ano, Jeremy?
Sa, para saan?
T M X one two five.
Oil seal?
Oil filter?
Ah, ah, wala ho.
May filter ba yan? Ah, walang filter yan?
Ano lang yan, ah, washable.
Ah, washable.
Washable yung filter niya. Kaya pag, oo, tama.
Pwede malinis mo na rin. Ayun, sige, sige. Anong pangalan mo, kuya?
Frank.
Frank. Okay.
At dalhin na nga natin tong Mobil Supermoto kay Kuya Frank para masimulan na ang pag-change oil. At sinimulan na nga ni Kuya ang pag-drain ng lumang langis. Nilinis na rin ni Kuya ang strainer pati ang engine drain bolt. Sinimulan na nga ni Kuya ilagay ang Mobil Supermoto Premium.
Yun, bago.
Bago.
Dito sa pangalawang langis, babawas lang siya ng two hundred to three hundred milliliters. one point one liters kasi ang engine oil capacity ng T M X Alpha one two five. At dali-dali nga sinubukan ni Kuya Wenie ang kanyang motor.
Yun, no?
Ganda ng hatak, boss.
Yun. Ganda na hatak.
Thank you.
Yun.
Ayun pa kanina na.
Okay, ah. LexVentour yan. Top follower ko yan, syempre. <laughs>
At binayaran ko na rin si Kuya Frank sa kanyang magandang serbisyo.
Ganda ng hatak, boss.
Ganda ng hatak daw. <laughs> Sige, sige, ingat.
Sige, boss.
Muntik ako nga rin pala makalimutan na nanghihingi si Kuya Frank ng sticker.
Thank you, thank you, kuya. Saan ulit? Ay, oo, sticker. Oo, syempre. Yan. Ito yung LexVentour.
Boss, dito na ako.
Okay, okay, ingat.
Pahingi daw po yung sticker daw po yung kabila.
Ay, sige.
At nanghingi rin ng sticker ang mga katoda natin dun sa kabila.
Thank you, thank you.
Dito na matatapos ang ating video at uuwi akong masaya dahil meron na naman tayong napasayang follower. Ride safe sa lahat! Peace!